Kani iyang tingog karon. Tapos ikuha na to unya ikumpara. So ato nang i-try. So karon try na to. Oh, di ba? Wala na siya tingog mga badi oh. Wala na siya piti-piti. Kinin na ganina grabing piti-piti. Awa oh. Oh, di ba? Rada mga badi. So karon mga badi mag D I Y na sad ta karon mga badi no. So abot lang ni sa ato ang plaka no. So kabantay mo kung nagagamit mo aning original na plaka is ang tingog niya kung mag nasa batsi, nga yung tingog niya permanente mga badi oh. Piti-piti ba, piti-piti. So kita mag-drive saba kayo, di ba? Mag-drive tag motor saba kayo basta abot og batsi. Ato nang ayun nga ron mga badi no. So ang issue ana mga badi oh. Kita mo na sulod mga badi. Kita nga kana kita nang kana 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 siya kana. Amo na siya midikit maayo sa plaka mga badi. Mo nang matarog-tarog siya. Na siya ikuan. Na na siya ibakante gamay. No, no. Kana kita ninyo na ibakante gamay. So ato nang kuan karon. Ato nang bangilan karon mga badi no para di ka siya magtingog. So timan niyan tingog yung mga badi ah. Timan niyang tingog karon. Tapos ikuan na to unya ikumpara. So ato nang i-try. So, let's go. So mo ni karon mga badi atong butangan og guma kani kani banda kani. Ato nang butang guma, bangilan nato guma karon mga badi no. So atong isakto. Kay mamong gud ang mag kuan. Hindi man gud siya modikit anang plaka gud. Na siya dakong allowance. Tang habula sa tong gunting. Ilan. Habul kay tong gunting. Ayun. Kana to na bangilan nato mga badi no. Para muguot siya. So atong gamit karon mga badi is kani otso otso otso. Wala ko otso basta otso otso otso. So ato ning gamiton karon mga badi para pangpilit. So pilitan nato na karon mga badi no. Yon. Yon gahi na mga badi no. So atong ibalik ang plaka mga badi no. So try nato. Kani guot na gini siya karon mga badi. So man ni karon mga badi no. So unsa tong tingog niya ganina, try nato. So karon ang iyang final karon mga badi, wala na karon final yang mga badi oh, nawa. Ang guban dikit na sa ano sa atong plaka. So ganina na pa lang siya bakante ganina dira, mo na magtingog-tingog. So karon try nato. Oh, di ba? Wala na siya tingog mga badi oh. Wala na siya piti-piti. Kinin na ganina grabing piti-piti. Nawa oh. Oh, di ba?
So very simple. So at least karon nakabalo na mga badi. Sa mga naggamit og original na plaka, aw, matik buhatan ninyo ni para dali. So kinsa pa tong dul sa kuha? Kung wala mo'y otso-otso dul mo sa mga diri ah. Sa Indangan, aw. Ani lang mo diri ah, tudluan ta mo. Naa pa tay mga gamit diri oh. Otso-otso. Otso-otso ra na guma, dali ra kayo. Basta mo'y gunting na ahit, ahit. <laughs> So, di ba badi oh? Hmm. Wala na, di ba? Goods. So, mao lang to mga badi. Salamat sa inyong pagtanaw ug ride safe sa inyo mga badi. Sheesh.